Sadyang napakahirap pong magsalita sa inyong harapan. Subalit, kukunin ko rin po ang pagkakataon na ito upang kayo pong lahat ay aking mapasalamatan. Maraming maraming pong salamat sa aking pong mga kamag-anak, sa aking pong mga kaibigan, at lalong-lalo na po sa mga respetado nating mga sponsors. Alam ko po na napaka-hectic po ng mga schedule ninyo. Subalit, mas pinili po ninyo na naparito upang samahan kami sa ating selebrasyon sa kasal ni Venus at saka si Lenroy. Kaya muli po akong nagpapasalamat sa inyo at ang message ko sa mag-asawa ay simple lamang. Respeto sa isa't isa, mahalin nila ang isa't isa, at habaan nila ang pasensya, haba-habaan lang. At sana huwag niyong kalilimutan na laging manalangin sa ating Poong Maykapal sapagkat ang Diyos ang siyang ating talagang gabay sa buhay. Yun lamang po. Muli, maraming maraming pong salamat sa inyong pagdalo.